Guys, ito may dalawang dila ko dito. Galing sa bayaw ko. Hindi ko alam kung anong luto ang gagawin ko rito. Siguro ang ano, plano ko kasi ipiprito ko lang. Nagtatanong ako sa bayaw ko kung anong klaseng luto pwede dito. Pwede naman lahat. Marami naman pwedeng iluluto. Pero naisip ko, siguro i-adobo ko na lang kasi yan lang ano ko, wala akong pangrekado. So, hindi. Toyo lang suka mayroon ako dito. Saka sibuyas, bawang. Yan, pamintang durog, saka laurel, mayroon pa ako dito. Kaya i-adobo ko na lang to guys. Yan. Ipamimigay ko lang din naman to sa mga kasama ko. Yan. Palambutin ko lang. Guys, bali nahiwa ko na yung dalawang dila. Yan. Bali, i-adobo ko na. Magigisa na ako ng bawang sibuyas. Yan, saka paminta. Kaya ilalagay ko. Pero pakuluan ko muna to para ano, medyo lumambot siya. Magisa ako ng bawang sibuyas, magluto ako ng adobo, adobong dila. Una ko muna ilagay yung bawang. Ito na yung sibuyas. Yan guys, ito na yung mga dila. Ilagay ko na yung pamintang durog. Pamintang buo. Yung dahon ng laurel. Lagay ko na ng tubig para palambutin ko ito. Lalagyan ko ng bali may suka na pala yung nilagay ko. Bali nagkabalot na ako ng pambaon ko yung adobong dila. Yan. Pangalmusal, tanghalian, saka hapunan, yung pang-uti. Meron naman akong iwan sa mga anak. Ayan guys, yung iwan ko sa mga anak ko. Yan, ulam nila. Bali, ito po yung luto ko nito. Adobong dila.
Dila ng tao.
Pasok ka doon.
Asan? Ito, sa'yo ito?
Hmm.
Ano ba?
Yun ang.
Ah, ano ba lang ah.
Sarap. Linamnam. Tikman mo na yung dila. Sabi sarap. Ba't tinatanggal mo pa yung ano?
Nakikinig ko dyan.
Ito. Bata. <laughs> Tinatanggal ko yung balat ng tuyo.
Ano? Ang sakti ah.
Ano na?
Kumain ko kagabi. Mga ano pa kagabi ito eh. Meron po.
Hmm. Kumain pa.
Igop na ba ah.
Ito ka. Alam na.
Dami yata ang pinatay na baboy. Puro dila.
Hindi lang kapag luto nun.
Masarap yan. Tama mo sa ano, lengua.
Dinuguan.
Lengua. Ah, lengua, yung parang dila ng baka. Pinutong lengua ng dila ng baka. Kala ko nandito ka na eh. Kanina.
Atong ito. Atong mo daw. Hindi naman ako palit ko.
Sabi mo dito.
Ano.